So, mga ka-riders, mga ka-XR. So dahil nagipit kami ngayon, yung baboy namin dito, babawasan namin <laughs> ng laman. Kasi wala na talaga. No choice na, bumagyo pa. Ewan ko ba. So, ito, gagawa ng paraan, makakuha ng pangkain bukas. Ito, ito, ito.
Palitan mo yan, ah.
Huwag ka magulo. Hindi ko tuloy makuha.
Palitan mo yan, ah.
Oo. Huwag mag-alala. Papalitan ko to ng kaligayahan.
Doble yan.
Hindi ko pa nga makuha. Doble na agad. Ano ba yan? Sirain ko to.
Be, wag mo sisirain, be.
Hindi ko sisirain to.
Ako nga, try ko nga.
Ay, ako nababaliw na. Ikaw pa. Hindi, ano ko lang tong dulo. So, madaling mag-ipon, mahirap pagsungkit.
<laughs> Yung 500. 500.
Ang magulo.
Malaki yan. Dapat 50 lang dapat.
Ay, ito nabunot ko eh.
Yung 500. Hala. Yung 500 yung nadali niya. Gipit na si Galang.
Wala na eh. Wala na pang gasolina ng motor. Tipid na. Kaya, wala, no choice. Kundi kunin to. Kasi, una-una, di pa naman ako kumikita sa YouTube. Kaya, wala. So, ito, baka sabi, content ko lang to. Hindi talaga, totoo. Wallet ko nga, walang laman eh. So, ito, papabutin ko to hanggang ano, hanggang Lunes.
<laughs> Ah.
Bahala na, paano. So, totoo to ah. Totoo to. Ayan oh. Oh, totoo yan oh.
Ba't mo ano, malutong pa? Oh,
So, meron pa ditong 2,000.
<laughs>
So, ayan. So, oh, kung gusto niyo magtipid, may alkansya kayo. May makuha tayong ano, pera. Pero, ayan. So, hopefully, bahala na. So, palitan na lang.
Palitan.
Bahala na kung ano mangyari. Okay, so, dyan na. Natapos yung kuha namin sa alkansya. So, ang laman nito, ano pa, siguro isang milyon na to laman nito. So, sa mga kapanood ng video nito, huwag kayong mahiyang kumuha ng alkansya nyo kasi pinaghirapan nyo naman yan. So, yan. Maraming salamat. Bye-bye.